Magandang araw ho sa ating lahat. Doon sa isa sa mga post ko, may nagsabi na it's normal to determine initially the validity of the complaint. Ang tinutukoy niya ata ay yung hinahanapan ni Kapitan ng kung ano-anong dokumento ang complainant sa pagsasampa pa lang nito ng reklamo sa barangay. Normal daw yon to determine the validity of the complaint. Mawalang galang na. Mali ho yun. Walang nakasaad sa batas na ganyan. Ang itinatakda sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law, kapag may nagsampa ng reklamo, tukuyin kung may jurisdiction ang barangay na dinggin ang reklamo at pagharapin ang magkaalitang partido. Sa paunang yugtong ito, hindi dapat na agad hinahanapan ang complainant ng kung ano-anong mga ebidensya bago tanggapin ang reklamo. Unang-una, dahil hindi naman magiging hukom si Kapitan, kundi magiging mediator o tagapamagitan lang sa hidwaan ng magkabilang partido. Hindi niya kailangang tukuyin ang mga ebidensya o dokumento para desisyonan ang reklamo. Pakatandaan, magiging mediator si Kapitan. Mediator, hindi ho hukom. Pangalawa, ang kailangang ma-determine o malaman ni Kapitan sa pagsampa pa lang ng reklamo ng complainant ay kung may jurisdiction ng barangay para dinggin ang reklamo. Jurisdiction, kung mayroon ito ang barangay base sa mga panuntunan ng Katarungang Pambarangay Law at hindi kung may merito ang reklamo. Ulitin natin, jurisdiction ang kailangang matukoy, hindi ang merito ng reklamo. Kaya hindi tama na sa umpisa pa lang ng pagsasampa ng complaint ay hinahanapan na kaagad ni Kapitan ng kung ano-anong dokumento o ebidensya ang complainant. Tandaan, wala pa sa mediation level ang reklamo kung saan doon ilalatag ang mga ebidensya o mga dokumento kung meron man para makatulong na mapag-ayos ang hidwaan ng magkaalitang partido. Magsasampa pa lang ng reklamo, kailangan lang matukoy kung may jurisdiction ba ang barangay para hindi sayang ang oras. Kaya hindi kailangang tukuyin ang mga ebidensya sa simula pa lang ng pagsasampa ng reklamo ng complainant. Bagkus ang importante ay matukoy ng barangay kung may jurisdiction nga ba ito o kapangyarihang dinggin ang reklamo base sa itinatakda ng Katarungang Pambarangay Law.